Arestado sa Cavite ang lalaking suspect sa panghahalay sa isang menor de edad na may kapansanan. Habang sa Maynila, timbog ang apat na lalaking gumagamit umano ng illegal na droga. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Napasugod ang mga pulis sa eskinitang yan sa Baseco Compound sa Maynila Martes noong nakaraang linggo. Nang matunto ng target na bahay, agad nilang pinusasan at pinadapa ang apat na lalaking naabutan sa loob.
Dapa, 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 dapa.
Nakita sa bahay ang ilang baril at drug paraphernalia. May nakuha rin daw na limang gramo ng shabu na nagkakahalaga ng thirty-four thousand pesos. Napag-alaman ding sangkot pala sa kasong murder ang isa sa mga inarestong si alias Marco. Suspect siya sa pagpatay sa kanyang pinsan noong nakaraang taon sa Marawi.
Nung nahuli siya, nung July nine, iba ang pangalan na binigay niya dun sa totoong pangalan niya.
Itinanggi naman niya ng suspect.
Hindi po ako nagpalit ng pangalan. Sila pong nagkamali po sa paglagay nila ng pangalan ko sa warrant po.
Hindi rin daw siya ang pumatay. Witness lang daw siya.
May nakita po akong natumba, bumulagta. Nung balak ko po napuntahan kasi po nakilala ko dahil pinsan ko po. Tinutukan din po ako ng may hawak na baril.
Itinanggi rin ng apat na nadakip na sa kanila ang nakuhang droga. Matagal na raw silang tumigil sa paggamit.
Kanino po kaya yun?
Ay, hindi, Bigla na lang po kami pinadapa po, sir.
Hindi namin alam po, sir.
Nasa kustodiya sila ng Baseco Police Station at maharap sa patong-patong na reklamo.
Ikaw ay inaaresto namin sa, sa kasong rape. Ikaw may karapatang manahimik.
Matapos ang mahigit isang taong pagtatago, naaresto na ang singkwenta anyos na si alias Rick sa pinagtatrabahuan niya sa Silang Cavite. Sospek siya sa panghahalay sa labing-sais anyos na babaeng may kapansanan sa Quezon City, Marso noong nakaraang taon. Ang masaklap, nabuntis pa niya raw ang babae.
Allegedly, nung nakainom tong suspect, yun po, ginawa, ginawa niya ng hindi maganda, hina, pangahalay po yung biktima. Itinuro ng mga kapitbahay na doon na po naglalagi sa Cavite, doon na po nagtago.
Pero todo tanggi siya sa paratang. Hindi raw siya ang ama ng bata.
Wala pong katotohanan po yun eh.
Willing ka ba kung sakali na magpa-D N A para...
Ay, opo, gusto ko po yun. Mas maganda po yung D N A test, tatanggapin ko po para maliwanagan, ma- malinis po ang konsensya ko.
Nasa kustodiya na ng Q C P D Station five si alias Rick na itinuturing na top four most wanted ng istasyon. Mahaharap siya sa kasong rape. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.